Nagmulat ng mga mata si Brescia. Pagkuway napabalikwas siya ng bangon. Nanibago sa paligid at saka lamang niya naalala na naroon nga pala siya sa bahay ni Alvin. Napatingin siya sa relo sa dingding, alas siyete ng umaga. Nakatulog din pala siya. Mabuti na lamang at wala siyang pasok dahil linggo. Napatingin siya sa mahabang sopa. Wala na ron si Alvin. Sa kanyang pagtayo ay saka lamang niya napansin na nalaglag na ang kumot. Kung gano'n ay kinumutan siya ng binata habang siya ay natutulog. Napangiti siya. Kahit kailan ay gentleman talaga si Alvin. Hahanapin sana niya ang binata nang bumungad ito mula sa kusina. Nakasuot ito ng boxer shorts at body hugging na sando. Gulo pa rin ang buhok at halatang hindi pa naliligo. Nakakahiya naman sa magandang bisita ko, kaya nagluto na ako ng almusal. Gusto mo na bang kumain? Tanong nito sa kanya. Maligo ka kaya muna at mag-ahit bago tayo kumain, sabi naman niya. Wala namang makakakita. Eh ano ako? Would you mind? Oo naman. Ayoko namang makasalo ng almusal. Ang lalaking gwapo nga ay mukhang ermitanyo naman. Nangingiting biro niyan. Sige na nga, para sa iyo ay gagawin ko. Nakangiti ring pumasok si Alvin sa banyo kung saan laging may nakahandang malinis na tuwalya, pati na rin mga gamit na panshave. Para namang sinisilihan si Brescia habang naliligo ang binata. Nagtungo na lamang siya sa kusina. Natawa siya sa sarili nang makitang sunog ang piniritong itlog na inihanda ni Alvin. Ang bacon naman ay kulang sa luto. Pero dahil nga pinagpaguran pa yun ng binata, ay hindi niya sisirain ang pride na nararamdaman nito para doon. Nagtimpla muna siya ng kape sa percolator. Mukha yatang matagal maligo si Alvin. Tumayo siya at nagpasyang ipanhik na lamang muna sa silid nito ang kumot na ipinagamit sa kanya kagabi. Nadismaya siya sa kanyang nabungaran. Animo dinaanan ng bagyo ang silid ng binata. Iginala niya ang paningin. Dalawang basyo ng Blue Label na nakakalat sa sahig. Magulo ang bedsheet ng kama. Gayon din ang mga unan. Nakakalat din ang mga maruruming damit. Nang matuon ang mata niya sa tokador, may mga toiletries na pambabae at make-up pa rin doon. Alam niyang pag-aari ang mga iyon ni Aileen. Sa dingding naman na malapit sa tokador ay may mga life-size portrait ng babae. Paano nga bang malilimutan ni Alvin si Aileen ngayong nagkalat pala ang mga bagay na makapagpapaalala rito? Tuluyan na siyang pumasok sa loob at inilagay sa ibabaw ng kama ang ginamit na kumot. Tapos ay sinimulan niyang pagpagin ang mga unan at kumot na naroon. Nakatuwad pa siya at inaabot ang unan na nasa bandang malayo na bahagi ng kama nang marinig niya ang tinig ng lalaki. What are you doing here? Nagulat si Brescia at biglang napaharap sa pinto. Naroon si Alvin at nakatayo. Nakatapis lang ng tuwalya at may maliit pang patak ng tubig na nalalaglag mula sa basang buhok nito. Nanonood sa ilong niya ang bango ng sabong ginamit nito sa paliligo at naghahatid iyon sa kanya ng mumunting kilig sa katawan. I said, what are you doing here? Ulit nito nang hindi siya sumagot. Paano ba naman siya makapagsasalita gayong may tila Adonis sa kanyang harapan? Wala sa loob na napatingin siya sa ibabang bahagi ng katawan. Oh my, pilit niyang pinatatag ang kanyang mga tuhod.
Iniakyat lang yung kumot ay pinagamit mo sa akin at nag-aatubili siya sa pagsasalita. At, tanong ni Alvin na nakataas ang mga kilay, at balak ko sanang ayusin ang hindi na niya ituloy ang iba pang sasabihin nang muling magsalita ang lalaki. Get your hands off her, Brescia. Leave everything where it is. I don't want anybody meddling with my room. Now can you leave me alone so I can get dressed? Formal ang mukhang sagot nito. Hindi man sumisigaw ay may anghang ang pananalita nito. Naluha-luha si Brescia nang lumabas ng silid dahil sa matinding pagkapahiya. Kung bakit naman kasi. Napakapakialamera niya at pati kwarto ng may kwarto ay pinapasok niya ng gayon na lang. Pilit niyang pinayapa ang loob habang hinihintay sa sala si Alvin. Nang bumaba ito ay nakamaong shirt at plain t-shirt na ito. Let's have our breakfast, aya nito sa kanya. Napatigil siya sa pagkagat sa tinapay nang magsalita si Alvin. Akala ko kanina ay nanaginip lang ako nang magising ako at makita kang natutulog sa sopa. Naroon pa rin ang kapormalan sa tinig nito. Tila hindi pa rin nakakalimutan ang ginawa niyang pagtitrespassing sa silid nito. Matipid na ngiti lang ang nagawang itugon ni Brescia. Pero bakit dito ka natulog? Bakit hindi ka umuwi sa inyo? May panita na boses ng binata. Pinamulahan siya ng mukha. Ito pa ba ang maririnig niya mula kay Alvin matapos niya itong samahan sa pagdadalamhati nito? She never thought before that Alvin could be that rude. Ipinagbuhos siya nito ng kape sa tasa mula sa percolator at tinimplahan niya kanina. Ilagay nito ang tasa sa tabi ng kanyang pinggan. Para pagaanin ang tensyon sa paligid, ay kinuha niya yun at sinimulang inumin. Well, sabi ni Alvin, hinintay talaga nito ang masasagot niya. Baka kasi kailangan mo pa ng kasama kaya hindi na lang muna ako umuwi. Nagawa niyang sabihin. Nakaka-bored kasi sa boarding house pag ganitong walang pasok. Sina nanay nila ang kasakasama ko. Pero hindi sabihin niyo na pag-aksayahan mo pa ng panahon na linisin ang bahay ko. Hindi ka katulong dito, Brescia. Nag-iisa ka rin lang sa bahay. Since nasa state ang pamilya mo, Alvin, at matagal na rin naman tayong magkaibigan, it's just right na magtulungan tayo. But not to the extent na dito ka na inabot ng magdamag. Tapos ay lilinisin mo pa ang bahay ko. Should I need a maid to clean my house, I would just call up an agency to ask for one. Gaya ng sinabi ko, hindi ka katulong dito. You don't have to do these things for me. But it makes me happy doing them for you. Huli na para bawiin pa ni Brescia ang sinabi niyang iyon. At hindi manhid si Alvin para hindi maintindihan ang kahulugan ng kanyang sinabi. Really? Tumaas ang isang sulok ng bibig ng binata. Titig na titig ito sa kanya. Nagyuko siya ng ulo. Ikaw naman ang tumawag sa akin and asked for me to come here. Mahinang nasabi niya sa kagustuhang idepensa ang sarili. And I think I should not have asked you in the first place. Do not put things into your mind, Brescia. You might get hurt in the end. Get hurt in the end. No, Alvin. Noon pa man ay sinaktan mo na ako nang si Aileen ang ibigin mo. Ikaw ba yung humalik sa akin kagabi o nananaginip lang ako? Walang kaabog-abog na tanong ni Alvin maya-maya. Na off guard si Brescia dahil na hindi na nagawang magkaila. I thought, I thought, you thought it was Eileen? Siya na ang tumapos sa hindi nito masabi-sabi. Bagamat ang sinabing iyon ay tila isang patalim na tumarak sa kanyang dibdib.
Matagal bago sumagot si Alvin. Yes, I thought it was Aileen, so I kissed back. Para siyang sinampal ng mga oras na iyon. Would you like some more coffee? Kaswal na tanong nito nang makitang naubos na niya ang laman ng tasa. Tila hindi pansin ang pagtakas ng kulay sa mukha niya. Napatango na lamang siya. Ipinagsalin siya nitong muli ng kape. Nag-almusal sila ng walang imikan. Pagkatapos ay pinagtulungan nilang iligpit ang mga pinagkainan. Sinaway niya ito na hanggang sa paghuhugas ay tutulungan siya nito. Hayaan mo na ako rito. Tumango lamang si Alvin at iniwanan na siya sa kusina. Want to join me? Minsan pa ay natagpuan na naman niya itong umiinom sa sala matapos niyang linisin ang kusina. Masyado naman yatang maaga yan, Alvin. May pagkakaiba ba yun kung may gusto kang kalimutan? Pag wala na ang kalasingan mo, ay babalik at babalik pa rin kung ano man ang gusto mong kalimutan, Alvin. Kaya nga gusto ko ay lasing ka ako oras-oras. Muli itong sumimsim ng alak. You better go home, Brescia. Ayusin mo ang buhay mo, Alvin. Huwag mong sayangin dahil lang sa isang babae. Buhay ko to. Ano ba ang pakialam ng iba kung ano man ang gusto kong gawin? May pakialam ako, Alvin. Dahil napahinto si Brescia. Hindi niya masabi-sabi ang gustong sabihin. Dahil the time of revelation, it was now or never. Because I care for you. Yeah, I know. We're friends, aren't we? Tumango siya bilang tugon sa sinabi nito, kahit na higit pa ron ang kanyang dahilan. You're a real good sport, Brescia, and I really admire you for that. Kung dalawa lang ang puso ko, siguradong sa'yo ang isa. Lihim na nagalak ang puso ni Brescia. I should go now, sabi niya sabay dampot ng kanyang handbag. But promise me na hindi ka na iinom. Pwede mo na akong iwan. Hindi mo na ako kailangang alalahanin. Anong klase akong kaibigan kung hindi ka aalalahanin sa sandali ng pangangailangan mo? Sigurado siya na iinom na naman si Alvin pagkaalis na pagkaalis niya. And this time hindi na niya papayagan yun. One is for all. Kailangan ng mamulat ni Alvin. Iwan mo na ako, Brescia. Ayokong samantalahin ang pagiging magkaibigan natin. Hindi ka naman nagsasamantala. Gusto ko rin ang ginagawa kong pagdamay sa'yo. Pagkakamali na naman. Kailan ba niya matatandaan kung alin ang mga bagay na dapat niyang isatinig at ang mga bagay na kailangang itago na lamang sa kanyang sarili? Go home, Brescia. Umuwi ka na at alam kong kulang ka rin sa tulog. I'm sorry sa nangyari nung nakaraang gabi. E pinagtatabuyan mo na yata ako eh. May pagtatampong sabi niya. Of course not. Gusto ko lang makapagpahinga ka na. Tapos ay iinom ka na naman pag-alis ko. Ayaw mo ba? Hindi mo gagawin kung sabihin kong ayaw ko. For you, sabi nito na tila nanunukso ang pagkakangiti. Napakunot noo si Brescia sa biglang pagbabago ng mood ni Alvin. Ayoko kung ganun. Gayon pa man ay sinabi niya. Di sige, hindi ako iinom. Napangiti siya. Muling nagpaalam na uuwi na. Nag-alok ang binata na itatawag siya ng taxi.
Maraming araw na naman ang lumipas. Sa ikalawang linggo ay naisipan ni Brescia na puntahan si Alvin nang malaman sa sekretarya nito na mag-iisang linggo nang hindi pumapasok sa opisina nito ang lalaki. Mabuti na lamang at pag-aari nito ang kumpanya at may mga mapagkakatiwalaang namamahala roon. Bukas ang gate ng townhouse ni Alvin nang dumating doon si Brescia. Tuloy-tuloy siya sa salas at katulad ng dati ay inabutan na naman niya itong lango sa alak. Kitang-kita sa mukha nito na hindi pa rin ito lubusang nalilimutan si Aileen. Be reasonable enough, Alvin. You have to go on with life. Si Aileen lang nawala, but certainly, life is still there. But how can I continue living gayong sinira na ni Aileen ang buhay ko? There could be another life after Aileen, if you would just give it another try. Alvin, ikaw rin ang talo if you continue living this kind of life. Talo naman talaga ako. Talo ako ni Lawrence kay Aileen. Napabuntong hininga si Brescia. Ano ba ang dapat niyang sabihin para matapos ng tungkol kay Aileen? Alvin, please, huwag mong sirain ang sarili mo ng dahil lang sa isang babae. I'm here to help you, to cheer you up. Lumapit siya kay Alvin at hinaplos ang pisngi nito, puno ng pagmamahal. Sa ngayon ang tanging gusto niyang gawin ay ang ilapit ng todo ang sarili niya kay Alvin upang tuluyan itong makalimutan ang babaeng sumugat sa damdamin nito. Let's start by cleaning your room, and I mean really clean it. Discard all the unnecessary things you are keeping there. Throw away all those memorabilia to make you forget. Please, Brescia, I know what you mean, pero pabayaan mo na lang akong mag-isa. Hindi ka dapat na narito dahil hindi naman kita tinawagan. Hindi mo nga ako tinawagan kaya ako na ang kusang nagpunta rito. Sinabi kasi ng sekretarya mo na limang araw ka nang hindi nagpapakita sa opisina, pati negosyo mo ay napapabayaan mo na. She moved closer and embraced him. Alvin, let me help you to get out of your misery. Umuwi ka na, Brescia. I'll be fine. Ah, oo. Mukhang kayang-kaya mo ang dalhin ang sarili mo. Kaya nga hindi ka na makagulapay riyan dahil sa sobrang kalasingan. Binitiwan niya si Alvin at lumayo rito. Ganyan ka lang pala. Dahil isang, isang babae ay nawasak na ang buhay mo. You're no man at all. Napatitig ang lalaki sa kanya. Tama lang na iniwan ka ni Aileen kung ganyang napakahina pala ng pagkatao mo. Katawan mo lang ang malaki. But your personality is not. Much as she hated it, kailangan niya itong sabihin. Sa anumang paraan ay kailangan niyang gisingin ang lalaki sa pagkahibang nito. Dapat niyang ipaunawa rito na patuloy na umiikot ang mundo. Nabigo na rin ako, Alvin, pero hindi ako nagkaganyan. Pilit ako nagpakatatag. Yes, love is something, but definitely, this is not everything. There are still things more satisfying. Tinitigan siya ni Alvin. Ewan ko nag-iilusyon lang siya pero parang sinasabi ng mga mata nito na ito ang kanyang tinutukoy na kabiguan dahil binabanggit ni Aileen ang tungkol sa pang-uumit niya sa picture nito. Wala na siyang pride pagdating sa pag-ibig. Your move speaks volumes, Brescia. Pagdiri ng isang bahaging isip niya. Certainly nasaktan ako noon, Alvin, pero tumigil ba sa pag-iikot ang mundo? Hindi. Kaya nga hanggang ngayon ay heto pa rin ako at buong-buong pagkatao dahil hindi ko pinayagan nun na masira ang buhay ko dahil lang sa nabigo ako. Ikaw lang naman ang makakatulong sa sarili mo, Alvin, kung paano ako rin ang nakatulong sa sarili ko noon.
Matagal na katahimikan ang nagdaan. Kapwa nawala na sila ng sasabihin. Si Alvin ay inaarok ang sinabi ni Brescia. Si Brescia naman ay iniintay ang magiging reaksyon ni Alvin sa mga sinabi niya. Hanggang sa siya na rin ang bumasag ng katahimikan. I know you're a strong person, Alvin. Sana'y sa muli nating pagkikita ay makita ko ng muli ang dating Alvin na nakilala ko. At iniwan na niya ito.